So mga show, gusto ka ba na makuha mo sigurado ang 60,000 na minute views sa Facebook page mo? Madali lang yan. Susundin mo lang ng tama ang sasabihin ko rito. Una, magla-live ka ng mataas. Huwag kang mag-live na isang oras lang. Kung pwede, aabot ka ng 4 hanggang 6 na oras na magla-live araw-araw. 2 linggo lang yan, pwede mo nang makuha ang 60,000 minute views. Huwag kang mahiya. Kasi dito sa Facebook page natin, kailangan natin na pakapalan ng mukha. Yan po ang isang paraan. Pangalawa, pag mahihiya ka na magla-live ka dahil walang manunood sa'yo at mahihiya kang magsalita, gagawa ka ng mga long videos. Yung mga matataas na videos na umabot ng 15 hanggang 20 to 30 minutes na mga videos. At yan po ay i-post mo sa timeline mo dahil hindi yan magbabawas doon sa timeline mo. At kung makikita ni Meta na maganda ang edit mo at may laman yung topic mo doon sa long videos mo, ay papasukan niya ng mga ads doon at doon ka makakakuha ng additional na income dito sa pagsali sa Facebook page world, mga kasyo. Kaya huwag mong kalimutan na magawa ka ng videos na mataas para lalong i-recommend kayo ni Meta sa kanyang mundo sa social media. Dahil hindi siya mahirapan na maglagay ng mga ads doon sa video mo at i-recommend ka niya doon sa pinakamalaking audience sa topic na ginawa mo. Siya mismo ang mag-recommend sa'yo. Kaya mas madali ang pagkuha mo sa iyong 60,000 minutes. Dahil kung ikumpara mo sa Reels, yung Reels kasi 60 second lang yan. At medyo madali lang yung pagtingin sa tao. Seconds lang din yung pagtingin nila. At ikumpara mo sa long term videos, pag magustuhan ni Meta yan, siyempre mas malaki makukuha mong watch hour doon. At siyempre yan po ang pangalawang pamaraan. Ang pangatlong paraan po ay Dapat po ay mag-engage kayo sa mga social media content creator na gaya natin. Kahit mga maliliit na mga content creator ay i-engage mo yan. Sa totoo lang, yung mga maliliit na mga content creator na walang manunood halos sa kanilang mga video, yan po sila ang tunay na magbigay sa inyo ng suporta. At sila po ang loyal na babalik sa iyo. Hindi ko sinasabi rito na ang mga malalaking content creator ay iwasan nyo na. Kundi i-priority ninyo yung mga maliliit na mga content creator kung gusto kayo na sila po ay manunood talaga ng tunay doon sa video mo at hindi sila magdadalawang isip na mag-follow sa iyong Facebook page dahil naghanap din yan sila ng tunay na mga kaibigan bilang mga content creator. Dahil kung doon ka makapokus sa mga malalaking content creator, mahihirapan na yan sa kanilang oras sa pagmamanage para puntahan at suportahan ka lang. Swerte na lang yan pag mabigyan tayo ng panahon or time ng mga malalaking content creator. Kaya po, yan ang ating nakuha sa pag-engage natin sa Facebook page live streaming. Aabot nga tayo ng 6 na oras pag tayo po ay magla-live. At yung mga videos din natin ngayon, gumawa na tayo ng mga long videos. Kasi yan po ang nalalaman natin at nakukuha natin yung strategy. Basic po yan na strategy na nakukuha natin. Kaya marami maraming salamat po sa iba't ibang mga teams dito sa social media platform ni Meta. Dahil yung mga grupo na yan ay handang tutulong sa atin gaya ni JPT Show na tinulungan sa iba't ibang mga grupo na nabuo bilang mga kaibigan dito sa social media. Kaya po ako ay nagsasalita ngayon dahil halos magdadalawang linggo po tayo na nagla-live, tuloy-tuloy po iyan, halos gabi-gabi. Bihira lang po tayong mag-absent at umabot tayo ng 4 hanggang 6 na oras straight yan na pagla-live. At kinakaibigan natin yung mga maliliit na mga content creator. At yung mga malalaking content creator ay susunod yan pag marami ka ng kaibigan na mga maliliit na mga content creator. Dahil makikita nila ang strength mo na ang influensya mo ay malawak na doon sa mga maliliit na mga content creator. Dahil kung i-account mo, mas marami pa po Ang mga small content creator ikumpara doon sa mga big content creator. Iilan lang yon yung mga big content creator. Ang karamihan sa atin, gaya ko, mga maliliit na mga content creator. Kaya ikaw ngayon na nakikinig at nagtingin sa video ko, intindihin mo kung maliit ka nga content creator, kaibiganin mo ang mga maliliit na content creator gaya ko. At huwag mong kalimutan i-follow at i-comment ang video ko. At kung maaari, i-share mo ito para mas dadami ang mga follower mo. Dahil ang mga follower ko na mga loyal sa atin ay magbabalik yan sa'yo kung nakita nilang nag-share ka. At yan po ang dahilan na makukuha mo ang mga legitimate risk backer na mga content creator. Dahil kung hahanapin mo yung mga malalaking content creator, halos na nga yan hindi tayo mapansin nila dahil marami na po silang ginagawa at nag-isip yan sila lagi kung anong mga content ang gagawin nila na ilang ma-upload doon sa kanilang mga Facebook page, mga kababayan. Kaya ito, ginagawa ko itong videong ito dahil nalalaman ko while ongoing po ang ating pag-isip ng mga magagandang content at mga magagandang idea base po sa itinuturo ng ating senior PNCO na PNP content creator na si Juan Palangga Nation, na kailangan po tayong mag-isip kung ano ang mga topic na ating dadalhin dito sa social media. Kaya ginagrab natin yon na opportunity at ngayon isinishare ko na rito sa Facebook page ko sa JPT Show dahil hindi ko kayang suluhin yung mga ideyang nakukuha ko sa malaking content creator na nagsuporta sa atin, lalo na sa mga PNP content creator po na nag-isip lagi kung ano ang mga magaganda at makakatulong sa ating mga kababayang Pilipino at kahit po nandun sa labas ng bansa yung mga OFW natin na makakatulong sa kanila. Yan po ang trabaho ng inyong kapulisan, hindi lamang po magbantay ng mga kriminal at maghanap ng mga may sala sa batas, kundi tumulong po tayo dito sa social media platform na makarating at maabot natin yung mga audiences na mga maliliit na mga content creator, lalo na sa mga nasa ibang bansa ngayon na mga OFW natin na mga kababayan, na sana po ay matulungan natin sila kahit papaano. At pangalawa, makikilala nila ang kapulisan na hindi po nagpabaya kahit sa social media ay nagtutulong rin sa ating mga kababayan. Hindi lamang po sa charity Activity na namimigay po ang ating mga PNP content creator kasama ang ating mga PNP troopers, tumutulong po at nagbigay ng mga inisyatibo na magbigay ng tulong sa ating mga kababayan. Kundi nag-engage po tayo dito sa social media gaya ng ginagawa ni Kuya Joe ngayon na makikipagkaibigan sa inyo. Kaya marami maraming salamat po sa mga small content creator at siyempre yung mga malalaking content creator na pumapansin din sa atin. Pero hindi lahat ng
So guys, puntahan natin yung nag-birthday ngayon, si Patrolman Rolando Baidi Jr.
Mag-engage sa atin at tutulong sa atin.
So kasama natin yung mga kaibigan natin dito.
Huwag niyong kalimutan.
Shout out daw, happy birthday, go.
JPT Show.
Shout out kay Happy